May nagtatanong kasi, sino sa panahon ng pagkakapit nyo doon sa Muntinlupa, sino pa yung mga notorious o yung mga siga sa loob na naabutan nyo, tay?
Maraming mga siga roon. Si Boy Arangke, si Bukid, si Salisi. Maraming mga tirador ng Muntinlupa.
Oo.
Iisa lang ang tirador yan. Pagka yan ang tirador, kumalat na, alam mo na. Kasi wala namang ginawa yung mga tirador na yan kung hindi kumain, magsugal, pinatataba. Pero pagdating ng oras, meron silang trabaho, silang inuutusan yung mga tirador na yan. Yun lang mga, yun ang sinasabi kong mga siga talaga ron. Hindi ka pwedeng maging siga pag hindi ka tirador. Kailangan magtirador ka muna bago ka maging siga. Yan ang ano ng Muntinlupa. Makain niya kami, sipin mo. Pagsigaw ng bantay namin na ano, tirahan! Iwan mo yung kanin mo. Bunot sa may labas, tingin kagad, baka papasok na sila rito. Pasukin kayo ron, di ubos kami ron lahat. Ganun ang labanan doon, kailangan alerto kagad. Labas, bintana at saka rito, kailangan naka-alerto kayo. Ganun ang tirahan sa Muntinlupa. Bawian. Kailangan maging matatag ang puso mo para pagdating sa tirahan, hindi tumakalog ang tuhod mo. Kasi pag kumalog yan, ikaw unang mamamatay.
Opo. Mm.
Kung hindi atake sa puso, saksak ang aabutin mo.
Tama.
Yung kaibigan naman namin, nag, ano kami, runner kasi ko ron sa Muntinlupa eh. Yan, totoo yan, kinikwento ko sa inyo. Hindi, hindi burit yan.
Mm.
Totoo yan. Runner ang hanap buhay ko sa Muntinlupa. Kaya ako nilagay na runner ng bosyo namin. Kasi nga, pag runner ka, tirador ka. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng ilagay doon na ano ka, uh, pipitsuging tao ka. Kailangan lagi kang alerto. Kahit nakapikit ang mata mo, kailangan dilat mo yung isa. Yan ang labanan doon.
<laughs>
Kasi yung kasama nga namin, nakaupo, nag-uusap-usap kami. Bumili lang ng sigarilyo, siguro mga dalawang di pa lang, tindahan na. Eh dumaan yung tirador, yung tirador, nilundagan dito. Tagos.
Tagot.
Pagpunot, sumpit ang dugo. Tumakbo pa, mamayang konti, naihi. At kaya yun ang gulo na, bawian na kagad. Yan na. Kaya ilang araw na walang dalaw. Loob lang kami ng loob lang kami ng brigada. Walang dalaw yan, hinatira lang kami ng pagkain.
Opo.
Minsan, naburido na kami, tinutulak na lang namin pagkain doon sa ano, sa gitna para malaman ni direktor na hindi kami nag-umpisa ng gulo.
Ay, tay, paano yung mga napapanood ko yung mga nababartolina? Bakit nababartolina yung isang ano, tay?
Alam mo, doon naman, hindi ka naman ibabartolina kung wala kang violation.
Hmm.
Katulad niya, nahulihan ka ng matalas.
Oh.
Bartolina ka kagad noon.
Hmm.
Nakita ka, pasuray-suray ka, lasing ka, sabog ka. Bartolina ka kagad doon.
Hmm.
Eh, ang sentensyahan pa naman doon, buwanan. Ilang buwan ka ron bago ka makakalabas sa Bartolina. Kaya doon ka mga abutin mo.
Ay, buwan pala. Paano tayo yung mga nababartolina? Saan dumudumi yun? Umiihi, ganun.
Doon din, merong butas na maliit doon. Meron parang butas na ganun kalaki.
Opo.
Tapos may isang galon. Yung isang galon na yon, pwede nang inumin mo yon, pwede mo nang pampaligo, pwede mo nang Pag hugas ang puwet mo doon sa butas na yun.
Isang galon lang, tay.
Isang galon.
Oh, grabe.
Oo. Ngayon, kung may pera ka, na Bartolina ka, tawagin mo yung kakosa mo, bantay-bantay doon.
Opo.
Kasi, pen tubig, wala akong tubig. Ito, kunin mo yung sampu. Ay, ito, kunin mo yung twenty, pang sigarilyo mo. Kaya sasalinan ka ng tubig.
Opo, opo.
Doon sa galon mo.
Hmm.
O, saka ka lang makakaligo ng maganda sa galon.
Opo. Pag may pera-pera ka, tay.
Oo.
Oo.
Pero pag wala kang pera, wala. Doon ka lang sa sulok. Pagdating ng pagkain, tuturak lang sa'yo, pagkain mo!
Kawawa din pala yung mga nababartolina, tay, no?
Oo, lalo may tira, yung merong tirang ganyan.
Hmm.
Bawal kang tumayo sa Bartolina.
Hmm.
Nakayuko ka lang. Punta ka doon sa gubeta mo, higa ka.
Opo.
Karton lang ang sapin mo, wala nang iba.
Paano, tay, pag tumayo ka?
Untog ka.
Ah. Ah, ibig sabihin, i- iba-iba ba tayong sukat ng Bartolina o pa?
Mababa lang eh. Oo, hindi, ganun din lahat yun. Hanggang doon.
Hmm. Opo.
Kung two thousand, kung hindi two thousand one, two thousand two, nung, nung mag-ano kami ron, mag-bisita kami.
Hmm. Opo. Grabe ba?
Kaya ako takot mag-Bartolina. Kasi alam ko ang hirap ng Bartolina.
Hmm.
Sino magbibigay sa'yo kahit isang stick na sigarilyo. Minsan, pagdala ng kakosa mo, sa sigarilyo mo. Nag-iisang kayo, natirang ganun. Hagi sa'yo, eh, hititin mo tatlong hitit, kumadi nga, ngasgasin mo na eh. Ganun ka ano sa Bartolina. Eh, ang Bartolina ron, dalawa lang naman, isa sa taas, isa sa baba. Pagkatapos ng sentensya mo, yakit ka na sa taas. Ganun, doon ka na sa taas ngayon. Pa ano-ano ka na doon sa taas.
Talagang titino talaga yun, tay, no? Pag ano.
Oo, talagang titino ka talaga doon. Yung iba, talagang lumalaban na na sa bayan.
Hmm.
Oo, gagawin ngayon, yung bakal, pinabaluktot yan, inaano nila, binubukas.
Hmm.
Kasi pag sumuot na ang ulo, suot na rin ang katawan.
Opo. Hmm.
Ano, pag nakalusot na, talon sa kitchen, sa bubong ng kitchen.
Opo.
Ay, napapakinggan mo sa kitchen, uy, may ano, may poga, may tao ah.
Opo.
Silipin niya yun, sir, may poga nga, sir.
Hmm.
Talon na yun, takbo na, tulin.
Tulin.
O eh, tutulin ka pa ba sa bala?
Oo.
Eh, siyempre, sir, eh, sir. Paglabas mo, boom! Tanga na, timbang.
<laughs> Timbang, opo.
Oh. Eh, Bartolina ka eh. Hindi ka bubuhayin talaga doon.
Hmm.
Ganyan ang ano ng Bartolina. Minsan kahit na nga naglalakad ka lang, pag nadaanan mo yung pilyado, hindi mo saluduhan, putang barilin ka eh. Ano yun yung ulo mo?
Hmm.
Pagingan? Eh kung hindi umaging, na sentro ka, di patay ka.
Hmm. Hmm. Tay, tanong ko lang rin isa pa.
Hmm.
Ah, naabutan niyo ba si ano raw? Si Primitivo Ebok Ala, yung mortal na kalaban ni Baby Ama?
Wala sa Muntinlupa yan, pare. Kasi, yung siga nung araw, yung mga, yan ha, hindi ko, baka isipin nyo na naman, inabot ko yan ha.
Opo.
Hindi ko lang alam yan kung anong istorya niyan ha.
Hmm.
Yan, nung magkadestinuhan ng mga siniga doon, pinagkukuha ni, ni direktor, Halos karamihan, naubos ang bosyo ron.
Hmm.
Ibinya lahat ng siga ron, mga tirador. Kasi tirador nag-uumpisa niyan eh. Kaya pinagpipick up lahat yung mga tirador, itinapon sa Abuyog.
Opo.
Kung hindi sa Abuyog, sa Davao.
Davao.
Oo, ganyan ang destinuhan.
Mhm.
Kasi malawak ang destinuhan doon. Sablayan, ah, Davao, Abuyog, San Ramon, Baguio.
Davao. Opo.
Naubos yung mga siga roon. Pero yung mga, may mga pera, iwan. May pera ka, o bigay mo sa chief overseer.
Mhm.
Sir, isa ka na dyan, ha?
Opo.
Sampun libo. Sige, kailan? Ano, ano, sir? Huwag muna ako destino muna. O sige, walang problema.
Ah, <laughs> ganun, opo.
O, yan ang anuhan niya nung araw.
Ng araw, oo.
Hmm.
Ngayon, mahigpit na eh, tay, no?
Ah, ngayon eh, pag nahulihan ka, tanggal ka serbisyo.
Mahigpit na ngayon. Hmm.
Tapos ka. Kung ano pang mga question nila dyan.
Isa pa, tay, ano?
Para maunawaan nila, para maunawaan nila.
Opo. Ito, tay, ah, napit naman dahil nasa Iwahig naman din tayo. Ito, ayan, kung makikita nyo, ay, ito po yung Iwahig.
Hmm.
Ayan po.
Hmm. Yeah.
Opo, ito na po, na, yung matatanaw nyo, Iwahig na po yan.
Yan, yan. Oo.
Yan po yung kulungan talaga na yan, tay, no? Sa loob, sa likod.
Doon ang kulungan, oo.
Oo, sa likod. Oo. Kaya, tay, di ba si, ano, si Butch Belgica dito sa Iwahig na piit yan?
Oo, dito na destino. Pero hindi ko na inabot yan, si Butch Belgica.
Ah, ah, opo.
Si Butch Belgica, siya nagpaganda ng dito sa may Central.
Oo.
Siya nagpalagay ng basketballan doon, si Butch Belgica.
Oo.
Nung lumaya siya ng New Year, umuwi yan.
Oo.
Bumalik pa siya rito. Dinalaw pa rin niya yung mga kakosa niya. O, dyan sa Central.
Hmm.
Central Sub-Colony. Diyan, diyan dinadalaw niya ulit. Tsaka, tsaka yata umuwi siya ng Maynila.
Mhm.
Ganyan. Kasi hindi niya makalimutan yung mga kaibigan niya eh.
Ab Opo. Ba bali siya pala tayo nagpaganda dyan.
Yung mga kaibigan niya eh.
Yung court.
Oo, doon. Yung, yung court. Siya nagpatayo ng court.
Opo. Ah, ah.
Si Butch Belgica.
Hmm.
Meron ako pakikilala sa inyo.
Hmm.
Masi, masigit pang kakayanan sa akin noon kasi nawalan din siya ng pamilya.
Hmm.
Pagkatapos eh, hindi na siya umuwi din sa kanila dahil wala na siyang uuwian. Ay yung mga anak niya naman eh, ayaw na rin siyang pansinin.
Hmm.
Yan, kaya nandiyan dyan yan. Kaya nga sa susunod, siguro hindi natin malaman bukas o sa makalawa, ipakikilala ko sa inyo para maniwala kayo na yung inistorya ko, totoo o hindi. Dahil mas siya ang nakaabot. Kasi nineteen eighties pa nakulong din yan.
Hmm.
nineteen eighties. Eh ako, eighty-seven na ako eh.
Opo.
Eh samantalang siya, ah, eighty-one yata yan, eighty-one, eighty-two siya nakulong.
Hmm.
Ganyan, kaya mas malawak ang, ang experience yan kaysa sa akin. Sa susunod yan, mga kasama, abangan nyo para masaya na kayo. Okay, maraming salamat po sa inyo.
Iyon.